Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan at mga mahal po naming kapatid. So ngayon talaga nagkakagulo na dahil nga sa eleksyon na at marami tayong mga naririnig na mga balita na okay, so ito ang sinuportahan ng Iglesia ni Cristo, ito sila ang sinuportahan ng Iglesia ni Cristo. Bakit ba kayo namomroblema dyan? Alam niyo mga mahal na kababayan, huwag po tayong mamroblema kung sino ang susuportahan ng INC. Ano po, basta ang sa atin lang po, kung sino yung pagkaisahan ng Iglesia ni Cristo, congratulations po. Dahil talagang napakalaking tulong po yun sa kanila. At sa mga hindi naman po na suportahan ng Iglesia ni Cristo, dahil siguro may nakita din sa kanila, hindi natin alam kung ano yung points na nakita sa kanila, ba't hindi sila sinuportahan. So, better luck next time na lang po. Ano po? Hindi naman po ang Iglesia ni Cristo lang ang bumoboto eh. Sabi nga, ang Iglesia ni Cristo is minorya pa lang. Ibig sabihin, kukunti lang ang bilang. Huwag po nating intindihin ang Iglesia ni Cristo. Ano po? At marami din nagsasabi na ang Iglesia ni Cristo walang kalayaan dahil nga yung ang nagdidesisyon sa kanila ay yung pamamahala. Hindi po yun totoo. So, yan po ang sasagutin po natin sa video ito. Hindi po yan totoo na wala po kaming kalayaan. Sa totoo lang, yung kaisahan po ng Iglesia ni Cristo, utos po yan ng Biblia. May narinig nga ako eh, mismo katabing bahay, sa kapitbahay namin. Talagang wala raw sa Biblia yung kaisahan ng Iglesia ni Cristo. Wala raw makita at mabasa doon na o magkaisa kayo sa pagboto, wala po, walang mababasa daw po na ganun. Eh, hindi na ako nakipagdebate sa kanya. Hindi na ako mahirap na kasi makipag ano sa mga ganun na mga sarado ang isip. Kasi kung bibigyan po natin sila ng talata at makipagtunggali po tayo ay hindi rin, wala rin. So, hayaan na lang natin sila. Ang mahalaga, tayo mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ay sumusunod tayo sa kalooban ng Diyos, yung kaisahan. Yun lang po, hanggang doon lang. Tapos kung sino man ang mapasya ng Iglesia ni Cristo, eh, congratulations po. At sa mga hindi napasyan ngayon, ay sa susunod po meron pa. Lambingin nyo lang po ang Iglesia ni Cristo. Ganun lang po, lambingin nyo lang. Tapos, ang gusto lang naman po kasi ng Iglesia ni Cristo, yung payapang makapaglilingkod po sa Panginoong Diyos. Yun lang po. Wala na pong iba ang hihilingin ng Iglesia ni Cristo. Hindi hahadlangan sa pagsamba at walang makikialam pagdating sa paglilingkod sa Diyos. So, ganun po ang pinakahiling lang ng Iglesia ni Cristo. Kaya, wag na po kayong magkakagulo dahil malalaman din at malalaman din natin yan kung sino yung mapasyahan. Hindi naman lahat ng dinadala ng Iglesia ni Cristo na nanalo. Ano po, tanggapin po natin yung katotohanan. Hindi naman lahat ng dinadala ng Iglesia ni Cristo na nanalo. Ano po? Kaya wag po kayong malungkot, wag po kayong magalit, wag po tayong mag-away-away. Wala, wag po. Kasi pare-pareho po tayo mga Filipino. Ano po, ang maganda po, Yung mailagay sa pwesto, yung makakatulong sa bansa po natin. Huwag na pong pag-usapan ang sinasabing sekta. Wala po. Hindi po pinag-uusapan dito sa politika ang anong relihiyon mo, di ba? Hindi po, kundi yung mga taong makakatulong sa bansa natin at sa kababayan natin na makatulong nga sa tao, sa pangangailangan ng bansa natin, na mapaunlad. Ano po, matulungan ang mga kapatid natin, mga kababayan po natin na mahihirap at magkaroon din ng maunlad na buhay. Di po ba? So yun lang naman ang pinupunto natin. Piliin natin yung tao na makakatulong, kandidato na makakatulong para sa kinabukasan ng mga anak natin, mga anak ang mga anak natin. Ngayon po yun. Huwag na yung anong sekta mo, ay hindi po pinag-uusapan yan ang relihiyon. Eh, nagiging usap-usapan lang po talaga ang Iglesia ni Cristo dahil nga po, pagdating talaga sa eleksyon, pagdating po talaga sa, hindi na po, medyo mainit. Pagdating po talaga sa politika, eleksyon, talagang sulido po ang boto ng Iglesia ni Cristo. Kaya po ganun. Kaya sinusuyo. Katulad din po yan ng El Shaddai dati. Ang El Shaddai ganun din po, nakakaisa din po sila. Ewan ko lang po ngayon kung ganun pa rin po. Pero kami po ng mga Iglesia ni Cristo, dahil po talagang may sinusunod po kami ng aral, at nakatala naman po talaga yan sa Biblia na magkaisa sa lahat ng bagay, maging sa paghatol. Ang pagboto po kasi paghatol po yan. Kahit tingnan po natin, di ba? Sabi nga, hatol ng bayan. O, hahatulan ng bayan, ihahalal. Iisipin pagboto. So, hindi ko na po ipapaliwanag. Basta yung pagboto ay isang paraan po ng paghatol po yan. So, hindi po pinag-uusapan dito kung anong sikta ka, kundi ang pag-usapan po natin ang makakatulong sa kababayan po natin. Ganun po yun. Pakinggan nyo po ang kanilang mga, ano, ang kanilang, tingnan nyo ang kanilang performance. Tingnan nyo rin ang kung may nagawa na silang mabuti. Kasi mahirap din kasi maniwala na lahat na lang pangako o ay wala namang nagagawa. Di po ba? Hindi naman lahat ng sikat na artista nga, wala namang nagagawa. Sikat lang sa mga pelikula, wala namang nagagawa. Pero wala tayong pinaparinggan ha. Wala tayong pinaparinggan. Ang dapat na ilagay talaga sa pwesto, yung may puso. Yung may pusong tumulong, magserbisyo, hindi po magbenepisyo. Kasi karamihan ngayon sa mga politician, bakit nagkukundumahog silang maupo? Hindi po para sa serbisyo, kundi po para sa makukuha nilang benepisyo sa position po nila. Maging maingat po tayo dyan. Dahil may mga ganyan po talaga. Mga, lalo na sa huling panahon, ang mga tao talaga magiging mukhang salapi. O, di ba? Mukhang pera. Hahamakin ang lahat, makamkam yung yaman ng bayan para sa kanila, para sa maibulsa nila, para sa kapakanan mismo nila, hindi para sa kapakanan ng taong bayan. Yun ang iingatan po natin. Di po ba? Eh, Mahirap na nga ang buhay, maglalagay pa tayo ng lalong magpapahirap sa atin. No? Kaya pumili kayo, mga mahal na kababayan. Hindi kayo kinokontrol, lalo na ang hindi Iglesia ni Cristo, kasi sa amin, kung anong pasya ng pamamahala, yun ang susundin namin. Hindi naman nasabi na kinokontrol kami. Hindi po. Ang kaisahan na Iglesia ni Cristo, pagsunod po yan sa aral ng Diyos na nakasulat po sa Biblia. Manalo man o matalo ang dinala ng Iglesia, panalo pa rin ang Iglesia ni Cristo. Bakit? Kasi naisagawa namin ang kaisahan. Ganun po yun. Wala po kaming pakialam dyan sa mga politika na yan. Ang importante sa amin yung kaisahan. So sana maintindihan po ninyo. At sa mga kababayan po natin na hindi naman kaanib, pumili kayo ng sa palagay nyo makakatulong sa inyo. At wag na wag na kayong magpapabayad. Usong-uso ngayon ang bayaran. Vote buying. Eh, sa amin nga doon, nakita ko na kahapon eh. Grabe, 1.5 ang binibigay. Eh, iwan ko, 1.5 tapos maboboto ka straight daw, 3C. 3C ang iboboto straight, eh, straight vote mo. Pero ang ibibigay 1.5 lang. Kapag yung 13 na mga candidates, i-divide mo yun sa 1.3, ilan lang. Ganun lang kaliit ang pagbenta nila ng boto nila. Nako, napakababa. At hindi nyo ba alam na yung pera na ibinibigay sa inyo, eh, dapat sa mga projects yan. Programs ng gobyerno. Bakit nila binibili? Ibinibigay sa tao. Oh. Ibinigay nila, babawiin niya sa mga projects. Ganun lang naman yun. Oh, pag nagbigay yan ng libo-libo, ang balik yan milyon. Oh, ganun po ang kalakaran sa politika. Kaya mag-ingat po tayo dyan. So hanggang dyan lang muna, mga mahal na kabayan at mga kapatid. Shoutout po sa lahat ng mga nakasubaybay po sa atin at sa lahat po ng mga kababayan po natin, kahit ano pang relihiyon po natin, mag-ingat po kayo, manalangin lagi, at higit sa lahat, laging tumawag po sa Diyos. Ganun lang po yun. At laging ipanalangin na sana ang bansa natin magkaroon na, umunlad din at magkaroon ng kapayapaan. Lalo na itong mga leaders natin, yung mga nakaupo dyan. Sila, sila, sila mismo nagbabakbakan eh, nag-aawayan. Sana matigil na po yan. At yung sinasabi na pagkabahagi ng mga Pilipino, maalis na po yan. Dapat magkakaisa po tayo. Sige po, God bless po at maraming salamat po sa inyo. Don't forget pala to subscribe, to share our video at parang updated lang po kayo lagi kapag every time na mag-upload tayo ng video, updated po kayo pag nakasubscribe po kayo sa channel po natin. At maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan.